Hello guys! Good afternoon! Nagbabalik si Ate Belle Mix Vlog. May isi-share ako sa inyo. Kanina, may natanggap ako. Good afternoon pala una sa lahat sa inyo. Good afternoon. Big love shout out, mga kaibigan. So, may papakita ako sa inyo. Sobrang excited lang ako kasi may isi-share ako. Kanina kasi may nagpunta dito. So, may nag-doorbell, takbo ako pababa. Sabi ko, sino kaya yun? Ang iniisip ko baka DHL o ano, may order. Hindi ko alam kung may order yun si Mr. ganyan. So, pagbukas ko, nakita ko yung may-ari ng tindahan na lagi kong pinupuntahan kung saan ako. Mostly talaga, almost talaga, doon ako namimili sa Plus. So, ipapakita ko sa inyo ano natanggap ko. Ito, nakatanggap kami ng ayuda. Yan. Hindi ko pa siya binuksan. Kasi nung natanggap ko ito, naisip ko nga, bago ko siya bubuksan, ay, ibibidyo ko pala. <laughs> Kaya ayaw kong buksan. So, naisip ko, i-video ko talaga. So, gusto ko siyang i-share sa inyo ngayon. Ipapakita ko kung anong natatanggap namin. Sabay nating tingnan. So, ipapakita ko sa inyo. Sandali lang. Sandali lang, ha. I hope makikita ninyo. Wow! May bread kami. Binibili ko kasi ito palagi. Ngayon, tamang-tama, naubos na yung bread namin. Binibili ko, kaya lang yung binibili ko, malaking pack siya. Ang laman, mga 9 or 10 bread yata yon. Eh, hindi ganito. So, yung binibili ko, fresh yon. Yung half cook, ito half din naman siya. Pero kailangan ilagay ko siya sa ref. Ito naman, hindi ko siya nilalagay. So, meron kaming black tea. Si Mr. ang mahilig dito. Pero yung ginagamit ni Mr. iba. Pero ito yung mostly niyang iniinom, black tea. English tea siya. So, meron kami ditong cookies. Yun, nilalagyan nila ng strawberry fresh at saka parang cream milk. Pero ano siya yung, ano bang tawag niyan? Yung parang ano siya, ay hindi ko ma-explain, <laughs> hindi ko alam kung anong tawag niyan sa atin. So, basta yan na rin, natanggap namin. Wow! <laughs> May ano kami dito, yung parang ampaw sa atin ito, bigas ito na pinatuyo. Tapos ito siya. Ayun.
Ang dami naming ayuda ah. <laughs> Tapos ito, ano, yan, orange juice. Neo, multivitamin pala. Halo-halo siya, multivitamin. So, wow. <laughs> Meron pa kami ditong strawberry jelly. Yan. Paborito namin ito. Ito mostly ang ginagamit namin. O ano, minsan din yung blueberry. May cookies. Yan. Ito naman ay parang Netherlands cookies ito. May lasa siya na, ewan ko anong, basta ano siya, yung may lasa siya na minsan hinahalo din sa pagkain. Yan. Tapos meron sila ditong kung ano ang sale nila. So ano ba ang sale nila? Ano ito? Monday to Sunday, may sale sila dito. Yan. Yan. Yan yung sale nila. Croissants nila is 89 cents na lang instead of €1.96. Tapos ito pizza, instead na 11.98 or 13.58, ngayon is 6.99 na lang. Dalawang ano, dalawa siya. Tapos yung saging na 2.58 per kilo, no, 2.25 pala cents per kilo. Ngayon is 99, so ira-round off nila yan, 1 euro na lang. Tapos ito rin, 2.79 or 3.99 yung halaga ng ano slice na sausage or ano na lang siya, 2 euro. So ito yung mga sale nila. Ay, nakakatawa. Ang bait nga eh. <laughs> Nung pagbukas ko, nakilala ko yung tao. Ay, ito yun siya. Ito yung naghatid. Ito yung may-ari ng tindahan. Lagi ako doon. Almost talaga nandoon ako. Tapos, paborito ko kasi yung tindahan na Plus. At yung Plus ay makikita mo sa buong Netherlands. Dati meron din ganito sa Germany pero nawala na siya. Eh, wala nang Plus doon sa amin, sa Germany. Ewan ko lang sa ibang part ng Germany. Pero dito sa Netherlands, kilala talaga itong Plus na ito. So ito yung may-ari, pero hindi siya yung ibig sabihin yung kabuuan ng Plus. Siya yung may-ari. Parang may prangkisa lang sila. Parang Jollibee ba, ganyan. So, Tuwan-tuwa ako nung binigyan ako. Sabi ko, akala ko nga may nakalimutan kami. Yung pala ay, yun, bigay lang nila, ayuda lang. Sabi ko nga, anong meron? Nagtanong ako. Yun lang daw, parang action, ano nila yun, parang, di ba, advertisement or mga ganyan, promotion lang nila. So, tuwan-tuwa ako na parang bata. Grabe yung pasalamat ko. Sa tuwa ko, ay sabi ko, ibibidyo ko bago ko siya buksan. <laughs> So, yun lang guys. <laughs> Gusto ko i-share sa inyo yung, sir, nangangatay yung tainga ko. Yung atay nga, <laughs> yung ilong ko. Yung sobrang tuwa ko. <laughs> Ito, ipakita ko sa inyo yung uli natanggap namin. Teka, sandali. So, ipapakita ko is uli sa inyo. Ito yung bag na yung pangalan nga Plus. Yan ang pangalan ng tindahan. So, tinupi ko kaagad. May magagamit ako. Minsan na kailangan ko ng maliit na lalagyan na hindi naman marami yung bibilhin ko. So, yan, may paglalagyan ako. Tsaka ito yon yung Jolly Jelly. Paborito ng asawa ko yan, yung strawberry na jelly. Tapos ito yung sinabi ko sa inyo na para siyang ampaw. Di ba rice yung ampaw? Pinatuyo yan sa atin. Ito yun siya. Ito nga o, rice nakalagay. Biologic rice na ampaw waffles. Tapos ito yung multivitamins. Yan. Multi-drink nila. Tapos ito yung cookies. Tapos ito din siya, ano, cookies din sa kanila yan. At ito yung bread. Paborito kong bread ito kahit sa Germany. Yun nga lang, binibake siya. Pero meron din namang nabibili na gano'n na. Pupunta ka nga lang sa bakery. Tapos ito yung black tea. Tapos ito yung nagdala. <laughs> Yan, nakita niya. Yan, ito yung tao na to. Nakilala ko siya. Ang dumi ng kamay, anong ano ko. Hindi dumi yan ha. Kundi nagkulay ako ng ano ko. Ngayon, ito naman yung misis niya. 'Di ba? So, tuwan-tuwa ako. Yan yung mga natanggap namin na ayuda. 'Di ba nakakatuwa? <laughs> Na binigyan kayo ng ayuda. Parang promotion siguro nila, ganyan. Yun ang sabi niya eh. No? Tuwan-tuwa ako na parang bata. <laughs> So, yun lang guys. Gusto ko i-share sa inyo.
<laughs> Ewan ko, natutuwa pa rin ako hanggang ngayon na may nagbigay sa amin ng ayuda. Kahit man sabihin natin na ganito lang, pero di ba malaking bagay na rin yan. At saka blessings na rin yan sa araw na ito na natanggap namin. So, thank you so much sa panonood ninyo, mga kaibigan. Sa kaunting vlog ko sa nangyari today, <laughs> na may natanggap ako na blessings na gusto ko lang i-share talaga sa inyo. Maraming salamat sa panonood uli sa mga videos ko, sa maliliit na vlogs ko. Thank you so much. Love you all guys and wish you have a nice day. Bye-bye. Sa ulitin uli. Bye-bye.